Hindi nga napigilan ni Vice Ganda na maging malungkot sa naging pag-alis ng kanyang babe na si Ion Perez. Sa pagbabahagi ni Vice sa Showtime kanina, ay binanggit nga nito na ngayong araw na ang pag-alis ni Ion Perez papunta sa Japan. Dagdag pa ni Vice na hindi siya masyadong nakatulog dahil dito. Siya din umano ang nag-ayos at nag-impake ng mga gamit ni Ion Perez.
Ingat, Ion!
Ayun. Kaya hindi ako masyado nakatulog.
Lumabas din ang larawan habang kasama ni Ion sila Nanay Seni.
Nakakain na siya yakiniku. Uwi na daw siya mamaya. Diretso US, kunin lang yung nakalimutan niyang ballpen. Walang pagbabago. Baliw kausap.
Samantala, ito pa ang ilan sa naganap sa Showtime kanina.